Hello mga ka-idol. So ayun guys, dahil may ginawa yung kapatid ko kanina, nagluto po siya ng pancake. And gagawin ko ngayon guys, ipaprank ko sila guys. Ang gagawin ko guys, dahil kanina umaga binusit nila ako, natutulog pa ako, ginising na nila ako. So ayun, gagawin ko guys, ipaprank ko sila yung pancake, lalagyan ko ng asin guys. O kaya seasoning guys. So ayan nga, tignan natin, ito po yung ginawa niyang pancake ni kapatid ko. Ayan nga po, ang ginawa niyang pancake guys. So ayan, papakita ko po ngayon. Lalagyan ko po ng asin yan guys. Ayan, tignan niyo mabuti guys, nalalagyan ko ng asin guys. Ayan, wait lang guys, kukuha lang ako ng asin.
3 hours later.
Ito nga po guys, ito nga po yung asin na ilalagay natin. Konti na yung asin dito, nasa tindahan lahat eh.
Pwede na!
Pero ayan guys, lalagyan ko yan guys. Kunyari asukal to guys, para mabilib sila. <laughs> Siyempre, gagawin ko, hindi nila alam to guys. Yan. Pa-prank natin sila. Ayan guys. So ayan nga po ang ilalagay natin sa pancake. Ayan guys. Ayan yan. Ayan. Ayan guys. Ayan nga po. Ayan. Ganda. Tsalupet! Ayan, babalik ko na po. Hintayin nyo ako dyan.
One eternity later.
Ito nga guys, papakita ko sa inyo. Ayan. Ayan po guys, yung asin na nilagay ko sa pancake na ginawa ng kapatid ko kanina.
Oh my God, what is that?
Hindi niya alam na bibigay ko sa kanila to dahil pinagawa ko lang kanina umaga. Akala niya ulit naggawa ko ng pancake. Hindi niya alam guys, ipaprank ko pala sila. Ayan guys, so babalik rin ko para hindi halata. Sasabihin ko lang na nilagyan ko ng asukal guys. Ayan. Ayan po. Ayan na. At simulan natin. Puntahan na po natin sila guys. Yes. Ayan. Ayan, papasok na ako sa kwarto. Ipaprank sila. Ayan guys, wait lang.
Anong rank ka naman sa Magic Chess?
So itatayo ko na tong camera sa gilid guys. Ayan nga. Kung siyempre hindi nila mapapansin na nilagay ko.
Epic. Epic 3.
Ayan.
O, dinaunahan pa kita.
Ayan.
Balik ko na nga rin.
Bakit?
April, huwag mong gagalawin to ne. Huwag mong gagalawin to ha. May kukunin lang ako.
Sa atin yan.
Oo nga, may kukunin lang ako saglit.
Ilan na yung naluto mong ganito?
Ano?
Ilan na yung naluto mo? Yan lang.
Marami na, pero may kukunin pa ako. Hintayin niyo ako dyan.
Ayan. O, ayan. Sige na, pwede na kayong, ano, pwede yung tikman. Wala nang problema dyan eh.
What?
Ano yan, pancake yan, oh. Try nyo tikman. Ang sarap niyan. Nilagyan ko pa ng ano yan, ng asukal yan. Bakit? <laughs> Bakit? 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 <laughs> Bakit?
Kalat! Bobo yata to!
Anong kalat? Anong kalat?
Puta!
Asukal yun. Nilagay ko.
Ngayon kape!
Ano ka eh? Ano? Bakit?
Kalat!
Paano malat?
Tangina, asan yung asukal? Tangina mo asin, gago!
<laughs> Hindi na. Ah, nalito na naman kayo guys.
Bobo ka talaga, tangina mo! Gago! Tangina mo ka! Papakita mo pa yung nakakatawa. Sira ulo ka na, tanga. Sira ulo ka. Nagayad ka na. Huwag ka na pumasok dito sa inyo yung pancake.
Ito na sila guys. Tuto talaga. Ah! Tuto ang puta. Ay, nana. Sayang pagkain, puta.
Tangina mo, ito na yung pancake ko. Kainin mo na mo. Gago ka. Gago ka. Ganyan. Tatagayin kita pag lumabas ka dyan.